Good morning pala sa inyo mga kapatid. Isang mapagpalang araw na naman sa inyo. Ayan mga kapatid, oh. Tignan nyo. Binasarang yung wire, oh. Live wire ata yan. Hmm. Parang hininang na siya. Ganda ng pagkakahinang, oh. Bilis. Ito naman, nilagyan ng pula, violet. Kala mo, paunti ng labas nito siguro. Ayos talaga mga gawa, ano, mga gawang ano, no? Oh, malupit, oh. Oh. Galing, ah. Naman, welding. Weldingin yung ano, konting sira. Pero ang ganda ng pang-welding niya, oh. Automatic, oh. Galing, oh. Wala lang titiktikin, eh. Naman, pinaglutay-lutay yung goma. Tapos, ano sa machine. Galing, eh. Anong kamote, oh. Ang ganda ng luto niya, lutuan. Ganda ng lutuan dito. Hmm, liit din ng apoy. Ikot-ikot lang, oh. Hmm, mekos-mekos lang. Hmm. Hmm, luto na agad yun. Bilis, ah.